Hello, maayong gabi sa inyong tanan. So ngayon ako ay nag-ayos lang ng konti sa aking simod dahil mamamalingki kami ng aking anak, pero tilapia lang naman ang bibilhin namin guys sa palengke kasi request ng aking anak. Gusto daw niya kumain ng tilapiyang prito. So, mamamalingki kami. Pero tilapia lang. Ayan guys. So mag-blush on blush on lang tayo konti para magmukhang tao kahit papano, o diba? <sighs> Kapuya oy, kakapoy sa kinabuhi, kakapoy, pero kay nahanglan mo bangon para lumaban sa buhay, mga guys. Ayan, laban-laban lang. Laban-laban lang. Ginoo ko, kadugay ani nga blush on oy, giatay mag-blush on perting dugaya mapasmo ang tao nga gigutom. Mag-ayos palengke lang, Ginoo ko. So ayan lang guys, nag-blush on lang ako at lip tint. Tapos naligo o din na mukha ng tao.
Tilapia. Punta kaming Pure Gold, guys. Ayan, Pure Gold dito. So, pupunta kaming Pure Gold. Bili kami bigas.
May shampoo. Gumagaya na sa akin. Ulaw ba mag-vlog ko eh? Nya diri adapita guys, maghapyod-hapyod na pud tag buhok, ibutang na pud nato ning cellphone diri sa gilid. Makagwapa lagi ning Pure Gold guys kay ang iyahang ilaw kay lami kay ilaw ba, mura kag naka ano, ano ba tawag dito? Naka ring light. Makahamis maning Pure Gold diri adapit nga rin na lang ta mag-vlog permis Pure Gold. Kay aron mahimot ang tao. So, ito yung video for today's video guys. Yan lang, mamalingki. Tapos padaan-daan pa tong masungit na bata. Hmm? Nag-hi nga pero kontra gusto.